Tiniyak ng gobyerno na hindi kakalat pa ang Q-Fever sa bansa. Kasunod ito ng pagkakaroon ng unang kaso ng Q-Fever sa Pilipinas. Patuloy naman ang contact tracing para hindi na maulit ang nangyari. Ang detalye sa report ni Denise Osorio.
Tiniyak ng Department of Agriculture o D.A na hindi nakakalat ang Q-fever o query fever sa mga tao at iba pang mga hayop, partikular na sa karne ng baka na mas karaniwang inuulam. Ayon kay D.A Assistant Secretary Arnel de Mesa, na depopulate na at ikinundena na ng kagawaran at ng Bureau of Animal Industry o BAI noong June 19 at 20 ang mga imported na kambing mula sa Estados Unidos na nagdadala ng naturang sakit.
Ano ito, bagong sakit at kailangan talaga rin na mag-ingat do mild zoonotic disease ito. So ngayon po ay controlled na ito ng ating Bureau of Animal Industry at nagkaroon na rin ng immediate coordination with the Department of Health on the human health side para po masigurado na walang maapektuhan ng mga kababayan natin, especially the farm workers.
Bukod pa dyan, patuloy rin ang contact tracing na isinasagawa para masigurong hindi na maulit ang pagpasok at ang pagkalat ng Q-fever, lalo na sa mga tao. Panawagan ng D.A, mag-ingat pa rin sa mga karne at lutuin ito ng maigi, kahit pa sa pamamagitan ng pulgas at bodily fluids na sasalin ang Q-fever mula sa hayop papunta sa tao.
Ngayon, kung doon sa regular naman na mga karne, kung may worry tayo, of course, kailangan lutuin. Sa ngayon, hanggat maaari, umiwas muna sa kinilaw kasi hindi yun dumaan sa heating process. Hindi natin sigurado kung naluto yun, of course. Hindi kailangan dumaan talaga sa pagluluto bago kainin.
Kung sakaling magkaroon ng simptomas na posibleng dulot ng Q-fever, huwag daw mag-alala dahil magagamot ito ng antibiotic. Samantala, magkakaroon muna ng temporary ban sa pag-import ng mga kambing galing Estados Unidos para masigurong talagang galing sa naturang bansa ang sakit. At kailangan maunang i-quarantine lahat ng imported na hayop para hindi na maulit pa ang pagpasok ng naturang sakit. Denise Osorio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.